Good morning, good morning. Pag-uulat. Merong isang garbage truck dito ng Pasig na bulahaw dito sa ginagawang daanan sa may First Christian. Ito. At hindi na kaya dahil umangat na yung gulong niya. At yung diferensya niya sa ilalim. Yung kanang gulong nasa ano, nalaglag dun sa butas. Kaya tignan natin. Yan, oh. Hindi na ano, ma-shoot dun sa butas. Yan, kailangan ng backhoe dito, ano, mag-aangat, crane. Kaya ano, dito sa may harap ng E-Mart, ito, at itong ginagawa ng ano, drainage dito sa First Christian Homeowners. Yun lang po. Good morning, good morning, good morning.